Mangahoy ta kay maligya biya tag kuan wa tay kahoy.
Life, a life is a day.
Kanang sana.
Here in the village, a girl is the village.
Pasa dito ko.
Ooh, mangahoy day mi karon guys. So, mo ni ang buhaton nila. Basta mangahoy.
Why sa ang taga kuan bukid mag manguha og
Mew, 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 mew.
mag-umpisa mi kuan kay mag No, wala man kong kadala og kuan biyang. Pagdaog sundang biyang. Kuan. People. Ingin. Mangahoy ang mga people. Unsa?
Oh, here comes my little niece. Hoy. Haman ka pa dong. Napang isa oh. Mga marites.
Buon day.
Sakit. Na sabaan jud mo sa inyong mama ron. Sige mo.
Na na si Stings day. Ambak-ambak ko day. Ano man na? Magbaol mig sugod ani guys. Adi, manglimpyo mig sugod kay magbaol mi aning dapita. Mananom mi og
Uy, sa kairing dire oh. Kat kayo.
ha?
Kani mga inani sa una guys. Amo nang i-lipstick lipstick sa among dula-dula. It's very expensive. My gosh. Baligya baligya na mo ni. Magunsa mo. Manghinlo mangahoy.
Kuan kanang sugnod ka.
Ah, okay.
Pareha. Kung ganahan ka masugnod ala.
Laros.
Klaro kayo. Amo nang problema.
Para ang alat. Di ba, May?
Mm.
Ba na tita.
So wala sila nang hinlo, wala sila nangahoy, guys. Feel ako murag manghinlo na lang ni sila ani. Nagdaira ni sila ay, ila pod ni. Ato pod ni.
Pa, daro man ning mama. Ano sa magpadaro daw ka. Ngita. Nga manguha day tag.
Progress they're making like ano? Mm, shallow.
Di man kadulot akong kuan.
Init ko siya as in.
Ay mag Ako na ning halingan. <laughs> Aso.
That's hassle on her crazy.
Init day. Day. Daughter. Iya na.
Crazy, crazy, crazy. Umrag na gamay, jod.
Gamay.
Ano yung ereng? Gwapa no, luwat sa tag-iya.
Ah, tibasan di karon. Ya. Guys, diring dapita. Napuno gyud ni og kanang tanom.
Tanom. Hastang limpyuha.
Hasta pag yung limpyo ha, pandemic time, karon kay nangatapulan man ang mga people. Awa. Mura ma, di man gud mo hangita, guys. Nanguan ra mi ng mangulam lang mi ani sa tag-iya. Mura mi hasindera, di mi hasindera. <laughs> Oh, di ba? <laughs>
La, it's starting to rain, guys. Oh my God.
Manguli pud ta.
Makansel jud na among panghinlo, guys. Murag kanira taman. Dili lagi may manghinlo lagi.
Kung kailan mi nabutan, ulanon pud mi.
Ingog mangahoy.
Mao ni cancel ang pagpangahoy, guys. Mga na lang mi manglimpyo.
Then giulan man mo, ah, na di jud mo palimpyuhon.
Wait lang akong kaon ring.
Naunta kay nga suha, oh. Yung ulan pa jud.
Tara. Namo mi gamay kahoy pud, guys. Daldala pa mig sako kay mangahoy. Nya among kahoy mao ra tawon ni. Hi people. Hi. Aray, aso.
Thank you for watching, guys. That's our for today. <laughs> Ah. Itong vlog, guys, kay giulan man ta. So mga ato. So bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Please like and subscribe to our channel.
Aso ring Na.
Panglimpyo. Guys, kay napanood mo iguli na.
Isa.
Ah, bida-bidaha jud sa iringoy. Oh, nauntag sila, guys. Ah, minghoy ng kalibutan na.
Kalit og ulan.
Mm. Ang kalit rag ulan, guys. Di man niyo makita kataligsik pa man pero okay ra na ay. Na cute man. Mm. Bida.